Pater, no? Dito tayo sa Almasor. Palabas tayo, shortcut na tayo. Dito na tayo sa highway dadaan mga kapater. Ayan. Road, yan yung Terminal three. Terminal three yan. Yan. Yan yung Terminal three mga kapater. So dito tayo, papunta tayong Gito. Shortcut tayo, papasok tayo Maricaban mga kapater. So galing tayo sa Villamor. Ay, yun, kapag doon papunta, Villamor yun mga kapater. Yung, pero yung binabaan, nagsimula tayo ng mga video, yun yung, yun yung ano, yun yung mga, yun yung Almasor, pangalan na Almasor. Dito sa Pasay lang yan mga kapater. Oh, so yan yung Terminal three. Huwag nyo kalimutan, Terminal three yan. Ayan. Station ng Terminal three. Ayan mga kapater, no? Oh, diba? Station ng Terminal three. Philippine Airlines. Ha? Ayan, oh. Philippine Airlines. Ayan mga kapater. So wala pa tayong update, wala pa tayong masyadong upload, no? Kay busy ko palagi mga kapater, hindi ko kayo naalagaan. So hindi na kasi ako nag-aano. So may panibagong ano na lang, halo-halo na lang i-upload ko mga kapater. Mag-try ko mag-magic magic. So yan, papuntang Baclaran yan kapag diretsuhin mo yan. So dito tayo, gate two. Ito yung gate two mga kapater. Pasok tayo, Maricaban. Ito yung Pamaricaban mga kapater. Yun yun. So yan mga kapater, papasok na tayo. Ayan. Diyan nakatira yung ano ko, mga magulang ko, diyan sa taasan. Yung likod ng ano na yan. Eh mamaya ituro ko sa inyo mga kapater kung saan sila makikita. Tutusin sa ano sila, third, uh, fourth floor ata sila, fourth floor. So medyo yung boses ko mga kapater, eh, medyo bulol kasi ako mga kapater. Pasensyahin nyo na, no? So ito na mga kapater. Diyan nakatira yung mga magulang ko mga kapater. E-bike boss. Eh, ayaw niya. Doon sa itaas. Diyan yung nakatira yung magulang ko mga kapater. Diyan sa taasan. No? Doon sa taas. So, yung e-bike ni Papa nandiyan. No? So mga kapater, bababa na tayo. So medyo hina ang preno dito sa bandang kanan. Sa kaliwa lang mero, medyo malakas mga kapater. So, tara. So, Marica, ito na yung Maricaban mga kapater, no?
So ipapakita ko lang sa inyo kung saan ako palaging kumakain. Dito sa barangay na ito na yung barangay one eight four mga kapater. one eight four ito, yung barangay one eight four. Tapos ito dyan banda, one seven nine na yan dyan, kabila. Dito ako palaging kumakain kapag gusto kong kumain tanghalian or panghapunan. Dyan mga kapater, oh, yan. Yung medyo kilala na ako dito. Dyan ako kumakain palagi kay Madam, kay La Calvo. Minsan dyan. So ito na mga kapater, ito na yung South Drugs. Pamulawin yan dyan, Pamulawin. So ito na yung ano, seven eleven, eleven seven sa Maricaban. So, so yun lang mga kapater dahil nag-traffic na.